Oy, tanda! Padala nga kami dito ng tubig. Bagal na serbisyo niyo eh.
Sige po, sir. Pasensya na po. Sasabihin ko po sa staff.
Ay nako, dapat kasi galingan niya para ma-promote siya.
Tama na nga yan. Nakakahiya na kayo. Hindi porket staff yan dito, pwede na kayo maging bastos.
Ang OA mo naman, B. Baka kunin ka na ni Lord yun, ah.
Ay! Sir Ivan! Pasensya na po. Di ko po alam na andyan po kayo.
Huwag kang mag-alala. Okay lang yan. Mansya lang yan. Ang mahalaga, hindi ka nabagok kung saan. Kundi mas malaking disgrasya pa yon.
Pasensya na po talaga kasi nagmamadali lang po talaga ako.
Alam mo, Russell, hindi dapat nagmamadali ka lagi. At kung nandito ako, magsabi ka lang. Ako mismo tutulong sa'yo. Hindi ka dapat natataranta.
Sige, salamat po, Sir Ivan. Buti, masyado po kayong matatag sa business niyo po.
O sige, sige, sige. Ganito. Tatawagan ko si Maria. Ako'y magpapadala ng bagong damit na isusuot ko. Pero in the meantime, baka pwede mo akong pahiramin ng pampapalit ko rito at basang-basa ako. Binasa mo ako. Okay, so kuha mo ako ng pwede kong isuot at magpapalit ako. Okay, antayin ko na lang dumating si Maria, tapos saka ako magpapalit. Hintayin kita.
Sige sir, check ko lang po sa storage room. Alam ko may extra po ako mga janitor clothes po doon.
Okay, sige, sige.
<laughs> Sige, sige, sorry po ulit.
Hintayin kita ha. Okay, sige.
<laughs> Sir Ivan, ito na, hinahanap ko na po yung extra t-shirt sa storage room.
Okay na to. Salamat ha. Okay na to kaysa wala. Sige.
Sige, thank you po.
Salamat sa'yo ha. Okay.
Sige po, wala ka naman po, sir. <laughs>
Okay.
Ay, ganda dito.
Magandang araw po sa inyo. Welcome po kayo sa Stags Farm and Resort. Ako nga po pala si Mang Ivan. Ano po ba mapaglilingkod ko po sa inyo?
Janitor ba talaga yung mag-welcome sa atin dito sa resort na to?
Napakabibo naman ng janitor na eh.
Ay, Iya, huwag ka nga ganyan. Wina-welcome na tayo, galit ka pa.
Okay lang po, ma'am. Tatanong lang naman po ako para maging komportable kayo habang nandito kayo sa Stags Farm and Resort.
Alam mo kuya, maglinis ka na lang sa paligid. Huwag ka na abala sa amin. Alam mo, mga tulad mo lang naman, mapagpanggap eh. Bebenta ka lang naman mga serbisyo sa mga bisita. Gawin mo na lang, kunin mo lang yung mga bag namin doon.
Oo nga, hindi ba nakakahiya't ikaw pa yung nagwe-welcome sa amin? Wala ba kayong respectable staff? Ang baba naman ang tingin niyo sa amin dito sa resort na to.
Ay, tama na nga yung insulto mo, Iya. Hindi naman niya kasalanan na janitor siya eh. Ang lahat ng trabaho, mahalaga.
Okay lang po, ma'am. Ang gusto ko lang naman po kasi maging komportable po kayo habang nandito po kayo sa Stags Farm and Resort.
Okay, pasensya na. Pero sana may iba pang staff na mag-a-assist sa amin yung may alam naman.
Tama na sabi. Ah, Mang Ivan po, right?
Yes, yes.
Pwede po ba kami magtanong kung ano po yung mga amenities dito?
Okay, Iha. So, meron kaming pool, meron ding mga cottages doon, at meron din tayong fishing activities. Meron din tayo ditong garden na pwede niyong ikutan at pasyalan. Kung meron pa kayong ibang inquiries, pwede kayong magtanong sa front desk.
Sige po, magtatanong na lang po kami sa front desk.
Iha.
Maraming salamat po.
Salamat, Iha.
Sige kuya, pakuha na lang gamit ha.
Opo, sir.
Ang ganda ng view dun, no? Punta tayo dun. Sige.
Oy, tanda! Padala nga kami dito ng tubig. Bagal na serbisyo niyo eh.
Sige po, sir. Pasensya na po. Sasabihin ko po sa staff.
Guys, ano ba? Ah, Mang Ivan, huwag niyo na po silang pansinin. Magtatawag na lang po kami ng ibang staff.
Marami pong salamat, ma'am.
Ay nako, dapat kasi galingan niya para ma-promote siya.
Tama na nga yan. Nakakahiya na kayo. Hindi porket staff yan dito, pwede na kayo maging bastos.
Ang OA mo naman, B. Baka kunin ka na ni Lord yun, ah.
Oo.
Ayos din yung may-ari dito, no? Grabe, nabusog ako sa free lunch nila.
Oo nga eh. Sana ma-meet natin siya in person. Baka bigyan pa tayo ng free accommodation. <laughs>
Magandang araw sa inyong tatlo. Pasensya na kayo kung nakaabala ko, ha. Gusto ko lang kasing alamin kung nag-e-enjoy ba kayo. At gusto ko na rin magpasalamat sa inyong tatlo sa pag-stay nyo dito sa Stags Farm and Resort.
Ay nako, nandito na naman talaga siya. Bida-bida talaga.
Grabe, sipag naman ng janitor na to. Ay, salamat ha. Kahit mabagal yung serbisyo.
Alam mo, iho, malaki pasasalamat ko sa sinabi mo. Kasi sa ganyang paraan, nalalaman ko yung dapat ko pang gawing improvement sa mga business ko, partikular na dito sa farm and resort ko. Salamat sa iyo, iho.
Business mo? Ikaw may-ari ng farm and resort na to? Hindi ka janitor?
Ah!
Talaga ba, Sir Ivan? Napaka-humble niyo naman po. Saludo po ako sa inyo.
Iha. Ganun na nga sa akin to.
Sir Ivan, pasensya na po kayo ah. Salamat po. Pasensya sa inasal ko kanina.
Iha, kasi sa kabutihan mo, naisip kong bigyan kita ng one night accommodation. Free ah, sa pagbabalik mo rito. Alam mo, natutuwa ako kasi hindi lahat mabuting taong kagaya mo. Hindi lahat marunong gumalang. Kaya naisip ko bilang pasasalamat ko ay bigyan kita ng free accommodation.
Ay, salamat po, Sir Ivan. Napaka-generous niyo po.
Sir Ivan, pasensya po talaga sa inasal namin kanina.
Walang problema yon, naiintindihan kita. Alam niyo, ang mahalaga, nagkakaroon tayo ng mga bagay-bagay na natututunan natin sa bandang huli.
Pasensya na po ah. Hindi na po mauulit.
Sige, iha.
Ang ganda ng farm niyo po, Sir Ivan, ha?
Enjoy ha. Ako ibabalik na sa opisina ko.
Opo.
Thank you.
Po. <laughs>
Salamat po.
Thank you, Vicky.
Yes po.
Alam mo, kuya, maglinis ka na lang sa paligid, oh. Huwag ka nang abala sa amin. Mga tulad mo lang naman, nagpapanggap lang eh.
Oh.
Para sa mga bisita. Gawin mo na lang, kunin mo lang yung mga gamit namin doon. Sige na.
Oo nga. Ba't kailangan ka pa sige? Bobo, mali.
Ba yan? Tuloy-tuloy na. Ay, nako. Ganda na ng acting. TikTok pa kasi ang TikTok.
Hoy, don't you TikTok.
Meron kaming pool doon, swimming pool, and pwede kayo mag-fishing dito. At pwede rin kayo mamasyal dito sa farm. Sa farm. Ay, mali, mali, mali. <laughs> Hindi, kasi bawal ko sabihin farm namin eh.
Humahabol si Doc.
Di ba, bawal ko sabihin.
<laughs> 4-7. <laughs>
Sorry. Pasensya na po, sir. Sige po, sasabihin ko po sa staff.
Pasensya na po.
Teka lang!
Wait lang, sir.
<laughs> Ulit!
Kakausapin pa kita.
Ah, sorry. Meron pa pala.
Isa pa, meron pang ano, nagkakasabay, ano kayo.
Oo, guys.
Ako na, no. Dali. I forgot. Nadala ko kay sa ano ko.
7-5.
Dito ko marap. Dito ko marap. Iyan.
Hindi, maninira pa siya eh.
Dito yung mic mo.
Hindi, maninira pa ako.
Oh, yun. See, tama ka, sabi ko na eh.
Bumubuelo pa ako.
Ayun, sabi ko na maninira ka pa eh.
Maninira pa.
Oh, see, wala akong mali. Eh, -1.
Oo.
Oo, 4, 4, 7.
7-4 pa rin.
<laughs>
Grabe, sipag naman ng janitor dito.
Oh, bobo, kahit mabagal yung serbisyo.
Ayun, kaya nagbago.
Okay, cut.
Sa akin na, ano?
Okay.
Kaya naman tayo.
1, 2, 3.
Kaya.
Kaya. Kasi napakabuti mong tao. Kaya may pinadala ko sa yung free accommodation. At don't worry nga pala, iho. Naiintindihan ko na hindi lahat kasing buti ni Miss Vicky. Ba't ko nalaman yung pangalan? Hindi ko
Sino mas big?
Kinuha mo yung email.
Ha?
Oo. Salamat po. Napaka-generous niyo po, Sir Ivan.
Ma'am Ivan, ay, ma'am.
Ma'am Ivan, bobo!
Bloopers!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.